So, kinakain ni Mahal na Reyna yung pizza natin kahapon, mga kainags. Kasi tinanggalan natin ng ano, di ba, yung kinain natin ng mga pepperoni. Kasi yung pepperoni, <laughs> buti na lang binasa ko sa Google. Mataas pala sa uric acid yun. Sana palang in-order ko basic, ano na lang, ano. Kasi binigyan natin nga yung kapitbahay natin ng ano, ng pizza para naman pampalubag loob, para naman sa susunod na taon, eh, pwede ulit tayo manguha ng mga raspberries nila. <laughs> So yan, hapunan, umagahan ni Mahal na Reyna. So alas 11 ng umaga ngayon, mga kainags, magandang araw, magandang gabi po kung nasan kayo ngayong araw na to. At kami ay nag-breakfast muna ni Mahal na Reyna. Pero ako kanina, pagkagising kong ginawa ko muna ay uminom ako ng 3 basong lemon na may kahalong apple cider na warm water para pan-detox sa ating, kasi alam niyo na, sa katawan natin. Sa utak, hindi na kailangan yung utak, ganyan talaga yung utak natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Tapos sa ito ngayon, uminom ako ng, syempre naman, cloves. O, di ba? Boil. Sarap, no? Sarap pala. Tsaka ang bango, mga kainags. Habang kumukulo siya, ang bango sa loob ng bahay. Tapos ininom ko na siya ngayon. Isang ganito rin. Pagkatapos ito, kakain ako ng red beet celery o ng strawberry. Yan, mga masusustansyang pagkain. Pagkatapos noon, saka na ako magko-coffee. Maya-maya ng konti, syempre. Pagkatapos noon, syempre, aalis kami ni Mahal na Reyna. Although, ang ating panahon ngayon ay, tingnan nyo naman, mga kainags, ano na naman, umuulan na naman, ano? Mahal ako. Eh, tingnan nyo yung ground natin, no? Basa, oh. Hanggang ngayon.
Parang hindi nag-summer, no?
Paano hindi mo, oo nga, ito nga, pangit nga ang panahon ngayon 2025, eh, no?
Parang hindi summer. Puro ulan. Puro ulan.
Puro ulan. Oh, ayan. Ayun, no? Makulimlim yung langit. So yun, bahala na kung ano yung saan ba tayo pupunta ngayon? Magbabanding, no, mga kainags, no? After so many days na kami ni Mahal na Reyna ay hindi masyado nagkasama, gawa nga ng gout ko ay syempre ngayon lang uli kahit papaano lalabas kami dalawa magkasama at tuloy ang kulitan with Mahal na Reyna, mga kainags. So syempre naman sobrang na-miss ko si Mahal na Reyna ng mga ilang araw na hindi natin siya nakasama sa labas. Habang tayo dito ay nakahiga, habang siya nag-grocery mag-isa lang. Nako, kakaawa naman ang aking asawa, ang ating mahal na Reyna. Pero ngayon ay babawi naman tayo sa kanya. Babawi tayo. Although yung gout ko, mga kainags, ano, kumbaga meron pa rin konting kagat. Parang kagat ni Mahal na Reyna sa pizza. Yung nakaganon sa paa ko. Pero hindi naman siya ganun sobrang sakit. Parang meron pa rin. Kaya kung mapapansin nyo, kung naglalakad ako ay hinihila-hila ko pa rin yung aking kanang paa. So sinasabi sa akin ng mga kakilala ko, bakit <laughs> gumala ako.
Kulang sa gala. Gumala ka pa.
Pag gumagala ako, marami nakakapansin, nawawala yung gout ko, nawawala yung ika no, sa paa. Pag alam. <laughs> So minsan sinasabi ko na lang sa mga kasama ko, kasi tinatanong ng mga kasama ko nga nakakilala sa akin, minsan may mga nagme-message sa akin, ah, ba't ganyan ka maglakad? Ano nangyari sa'yo? Sinasabi ko na nga lang yun, sabi ko na ilang beses na rin sabi sa vlog na to, kasi mabigat masyado yung bulsa ko sa kanan, punong-puno ng maraming pera, kaya <laughs> ang hirap ilakad. <laughs> Yeah.
Hindi, malaki ka.
<laughs> Ang bihira ka talaga, mahal na Reyna.
Hindi mo na mabit.
<laughs> Tuwan-tuwa.
Ano ba?
<laughs> Basta talaga mga ganun, tuwan-tuwa talaga. <laughs>
Yan, kaya
Hindi, ganun talaga yun. Loko ka. Hindi, sa mga ano talaga na lalaki, malaki talaga yung isa. Hindi pantay talaga yon. Yung kaliwa yata yon, yung malaki, yung isa maliit. Ganun talaga yun. Normal yun sa mga lalaki.
hindi ah.
Ganun yun, bihira. <laughs> Napatay na nga muna dito, may tayo mag-uusap. Bihira. <laughs> Mga bulunan ka pa, ha? Bihira. <laughs>
Hmm.
Ano na yung mga kainags, ha? Good vibes lang tayo, ha? Ganyan naman talaga yung mga, ano, syempre, na, pag maaga, maganda rin maging masaya ka, maganda yung pinag-uusapan. Para daw habang buong araw ay masaya tayo. Di ba? Healthy foods, mga kainags, oh. Change lifestyle. Nak! Sana tuloy-tuloy. <laughs> Sipag naman ni Mahal na Reyna, oh. Talagang di pa pwedeng ano yan, di pa pwedeng di maglilinis ang bahay yan pag day off, mga kainags, ano. Yan. Ako naman naglilinis pag wala si Mahal na Reyna, pag may pasok siya. Everyday nagwawalis din ako. Alis na tayo, mga kainags, ano. Tara na. Ano lang natin si Mahal na Reyna, hinihintay lang natin dito sa work niya kasi meron lang hinatid. Pagkatapos ito, uuwi na tayo ng bahay. Tapos eh, syempre naman, magluluto raw siya ng sopas para sa, nako, ay maulang panahon at makulimlim. Ayan mga kainags, kung napapansin nyo, napakadilim na naman ang ating weather ngayon, oh, weather forecast. O, diba? Ito na nga pala, kung yung nakaraan nga pala, ano, ito, oh. Yung nakaraang vlog natin, nilagyan na ng ano yan, ng glue. Yun ang sabi nila, no, na para daw hindi na lumaki pa, pero yung crack ay visible pa rin. O, di ba? Importante na ipadala na natin to sa ano, Honda Services. Yan, na ipano natin to na nabigyan na ng lunas, sabi nila. Pero abangan pa rin natin yan. So dito, naggrocery kami ni Mahal na Reyna ngayon, at tapos diretso na tayo dito sa trabaho niya. At kasi nagkulang daw yung isang ano eh, nagkulang <laughs> yung ginagawa niyang project. Ito na, ito na. Ito na pala si Mahal na Reyna. Ayan na siya, oh. Ah, di ba? Kita niyo naman si Mahal na Reyna, patakbo-takbo pa. Tingnan natin baka. Oh, ayan. Ano, naibigay mo na, Mahal na Reyna?
Of course.
Of course, but of course. Kaya maraming salamat. Mabuti na ito nga pala. Maraming maraming salamat nga pala sa mga subscribers natin na nagbigay ng mga sombrero sa atin, no. Shoutout nga pala kay Bien at saka kay ano, Dara ng San Francisco, California, USA, America, America.
Yan.
Invento ko na naman, di naman sila ba nagbigay niyan?
Ha?
BFF, yung chef, di ba?
Hindi, ayan yan, oh. Tingnan mo, oh.
Yung chef.
Ay, yung chef, siya chef sa ano yun, nasa Las Vegas tayo noon.
Ah.
Shoutout sa kanila, no. Nakalimutan ko na yung pangalan, sorry, no. Mag-asawa sila na nagtatrabaho sa Las Vegas, United States of America, diyan sa my best friend. Ito yun, oh. Bira ka naman. Ito yun, oh. Oh, ito yun, oh, dalawa.
Ah, yun pala.
Alam na si Dara at saka si Bien, yung mga subscribers, viewers natin na hindi ko ina-expect na meron pala tayong mga subscribers, viewers sa San Francisco at pati sa Las Vegas, ang mainit na pagsalubong at pagtanggap sa atin sa kanilang state.
Ay, ito, sino nagbigay? Yun pala yun. Same pala. Same color.
Oh, di ba?
Halika na.
Same color, syempre, blue. Oh, di ba? Best friend. Thank you very much. Nako talaga namang naimpacho ako rito. Ang daming pinakain sa akin ni chef, no? Grabe talaga, sobra talaga <laughs> grabe. Sobrang hindi ko makalimutan yung binigay nilang mainit na pagtanggap sa akin doon. Grabe. Sobra-sobra talaga. Pero hindi ko talaga in-expect na meron tayong mga subscribers, viewers sa Las Vegas at kung saan man sulok ng lahat-lahat ng state siguro ng United States of America. Eh meron tayong mga subscribers, viewers. Maraming salamat po sa inyo. Ganon din dito sa Canada. Buong probinsya ng Canada at territories ng Canada. Siyempre nagpapakilala sila sa atin kung saan sila nakatira dito sa Canada, kung saan probinsya sila, kung saan silang territories nakatira. Sinasabi nila na marami sila dito. O tara na mga kainis, saan tayo pupunta? O pare, hindi mo ma-identify kung saan yung pareho. Kala mo nalito ka kanina, nalito ka kanina, no?
Eh, kulay eh.
Nalito ka kanina kung saan dalawa, no?
Tara na, tara, tara na, tara na.
O tara na, let's go na. Malamang pag uwi natin bahay, magluto ka ng mga sopas. Sarapan mo kasi magutom na ako talaga. Hirap na hirap na ako. So, bibiti mo lang pinag-grocery natin kanina. Ha? O tara, let's go.
Daming dada.
So, suotin mo ito yung sombrero ko ba?
Daming may sombrero yung ano eh.
So yan mga kainags, ano? Good vibes lang tayo. Maikli lang buhay. Pili natin maging masaya. Tara, let's go. Samahan natin si Mahal na Reyna. At mamaya pag nagluto siya ng sopa, sabayan natin ang pagbablog syempre naman. At naku, sarap humigop niyan dahil sa, tingnan nyo naman, medyo malamig at makulimlim na panahon. Kasama natin si Mahal na Reyna. Walang pasok, day off. Nako eh, excited na ako sa sopas na lulutuin ni Mahal na Reyna. Sarap mo yung sopas mo ha. Tsaka ang isasahog niya, walang baboy. Ang isasahog niyang karne ay ang
Baka.
baka sakali. <laughs> Baka kakamot lang ako sa likot Makati. <laughs> Yan. Alam mo naman bawal sa akin ang beef mga kainag, ang Mahal na Reyna, no? Beef bawal sa akin yan. Yung breast ng manok ang ilalagay ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Yung pagganyan-ganyan ko kay Mahal na Reyna, ano lang yan, amba lang yan. Kasi nagbablog lang tayo eh, no? Pero pag pinatay ko to, camera na to, siya, itutuloy niya talaga yan.
Tara na, tara na, tara na, tara na.
Tingnan niyo, papatayin ko.
Ka naman lagi eh.
Ganun mo lang kunwari.
Ano ka?
Ganun mo lang kunwari, oh. <laughs> O yan mga kainis, sinuntok niya na ako yan, oh. Pati sombrero ko tumabingi na. Kita niyo. <laughs> Corny ba?
Corny ka talaga, corny.
Corny. Parang sakit na tumama yung singsing mo, ah. Tumama pa yata tong diamond mo sa nagurlisan pa yata. Sira pa yung mukha ko, sira-sira na nga, butas-butas na nga eh.
Halika na, halika na, ayan na.
Bira naman to si Ma. <laughs> Tara na. Sana hindi kayo nabuisit sa akin mga kainis sa pagiging corny ko, ha. Sensya na. <laughs> Overacting ang inayupak. Dito na po tayo sa bahay. Yan, at kukunin na po natin yung ating mga pinamalengke. Uy, nandito pala yung panganay na prinsesita natin, ano? Alam niya kasi magluluto yung mahal na reyna eh. Pag nagluto si mahal na reyna, pag nakadiyo pa si mahal na reyna, yung ating panganay na prinsesita, lagi nandito sa bahay yon at syempre bumibisita. Bonding na rin ng family natin. Tanggalin nga muna natin to. Nako, hindi ko mula nung nagkaroon tayo ng gout, napabayaan ko na to. Ay, nako, ang tigas pala nito. Tigas pala. Buti na lang. Yan. Ay, nako. Walang tigil ang ulan. Yung bisikleta na yun, iniwan na lang dyan. Sino mga bata kaya nag-iwan ng bisikleta rito? Nasira na kasi yan, ano. Poproblemahin ko patuluyan ko sa, tatapon ko pa sa basurahan tuloy itong bisikleta na to. Bira talaga yung mga bata rito, no. Nung nasira na, iniwan na lang sa <laughs> isang lugar, eh, no. Ayusin muna natin itong ating mga pinamili. Ay, pero alam niyo mga kinas, yung pag umaambo na ganito ang panahon, masarap to eh. Yung bonding nyo ng family mo, ano, naalala nyo yung dati nung wala pang internet, way back in 1980s, ano. Pag umuulan, malamig, lalo na pag bumabagyo, di ba? Family kayo, nandun lang sa isang table, nag-uusap-usap, kumakain ng arroz caldo, nagkikwentuhan, coffee, no? Sarap ng bonding ng ganun, eh, no? Tapos walang kuryente kasi brown out, di ba? Naalala nyo yun, wait, 90s tsaka 80s, ganun, no? Kakatuwa lang. Pero ngayon, syempre, iba na ngayon, syempre nagbabago. Hello, doggies! How's my doggies? Oh, ito na yung pasalubong namin sa inyo. Ayan, oh. Binili namin sa Costco. Ha? Nako naman. Oh, kaya sayo na. Biray agad yan, oh. Oh, tahimik na tahimik na yung dalawa pag meron ng ginangatkat na ganyan, ano. So, ma, dito ko lang. Sopas, ha. Sarapan mo, ha. Gusto gusto ko yung sopas na yan, eh. Ay, tsaka ang sarap. Magko-coffee muna tayo ngayon, mga kainis, ano? Di ba? Tamang-tama. Saya, tingnan nyo. Oh, yung ating labas, ano? Oh, makulimlim. Madilim na umaambon. Yan, ano yan? Ayon sa forecast hanggang bukas. Itong linggo na to, naku, uulan na naman. Ay, parang umaraw, ah. <laughs> Ang corny talaga. So mga kinis, sandali lang at magbibihis lang ako. Tutulungan ko muna si Mahal na Reyna. Ihahanda muna namin yung mga gamit na pinamalengke namin. Sandali lang, ha. Lagay natin yung mga saging dito. Yan. Ayos. Ito pang isa. Lagay rin natin dito. Yun.
Yan, naluto yung mga tinapay.
Kasya, oh. Ayos. Bakit sayon? Si Saya meron pa? Ay, inagaw ni Saya. Mainagaw ni Saya yung kay Sayon kaya pala. Tumahimik kawawa. Bibigyan ulit kita. Sandali, bibigyan kita ulit. Ha? Sandali lang, ha? Ikaw talaga, Saya, inagaw mo yung kay Kuya Sayon, ha? Kaya pala, ito, meron tayo rito. Marami tayo rito, eh. Oh, ito binili na sa Costco to, eh. Bigyan natin to.
O, sayo na. Baby boy. Nak, oh, gusto pa? Gusto pa? Nako, naglambing ang batang ito. Sige, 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 sige. So, ito na mga kainags, ano? Nag-uumpisa ng magluto si Mahal na Reyna. Tapos nga pala, yung nakaraang vlog natin, ito na bumili tayo ng bangus. Tinuto ko lang to kasi ang balak ko luto rito ay paksiw na bangus. At yung isa naman, itong isa, ay sinigang na bangus mga kainags, ano? Kaya lang mukhang wala tayong gulay, ma. Kalimutan natin magdala, bumili ng gulay, pambihira. So ito, yan. Yan ang mga sangkap ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Mga gagamitin niyang pang sopas. Nako po, ayan na. Ayan, ayan, ayan. Tara, hayaan muna natin siya dito. At doon muna tayo sa hiwalay muna tayo, magtimpla muna tayo ng kape. Tama-tama. Yun. Seryoso ah. Dito muna tayo, behave muna tayo dito. Ito nga pala, bumili ako ng suka para to sa mga ano eh. Doon sa mga dandalayon na damo. O, di ba marami mga nag-comment kasi maganda raw tong suka para sa mga dandalayon. Lagyan daw natin ng konting ano. Ano ba yon? Yung kulay puti na powder. Ano nga yun, ma? Baking soda. Yung pala yun. Yun ang ilalagay natin. Mabisa raw to. Subukan natin. Pag effective, abay, bibili ako ng maraming ganito. Ito, tingnan niyo, no? Pure white vinegar. Yun, kung napapansin nyo, mga kainis, punong-puno ng kaldero yung ating <laughs> Yan, may mga hindi pa kasi nahugasan doon, eh, no? <laughs> Hugasan natin. Tapos si Mahal na Reyna ngayon ay naghihiwa na siya ng mga carrots pangsangkap sa ating mga, syempre naman, sa ating sopas. Ayan, no? Okay, so dito lang muna si Mahal na Reyna. Hayaan lang muna natin mamaya. Tatawagin tayo ni Mahal na Reyna mamaya. Tawagin mo ako mamaya pagluto na, ha?
Ano? Bilis na.
Yeah.
Istorbo ko eh.
Store. Aba, ba, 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 ba. Mga kainags, ano? Ba, sumikat si Haring Araw, ah. Parang imposible. Napalabas tuloy ako ng bahay, ano? Ano, pero umaambon pa rin. Umaambon pa rin. <laughs> Bihira. Puntahan natin si Mahal na Reyna doon. Tingnan natin yung niluluto niya. Nakakatuwa naman. O, akala ko kasi buong magdamag. Madilim ang panahon natin, ano?
Po ito. Okay, $16 lang po yung hat.
Baba, tingnan mo ma, oh.
Okay, meron na
Sumikat ang araw na napakaganda. Akalain mo nga naman sino ba naman mag-aakala sisikat ang araw natin ngayon. Tingnan niyo naman.
9 pieces.
Ito na yung mga niluto ni Mahal na Reyna.
Buy nyo na agad yan.
Yan, mga pangsopas, mga kainags. Ano, nanonood siya ng online, no?
Okay, Ate Julian, yours po, 16 po.
Oh, ito yung backyard natin ngayon. Tingnan niyo. Wow, sikat na sikat na naman si araw. Kita yung ganda ng ano. Iba talaga pagka ano, no, mga yung araw ay sobrang sikat, no? Buhay na buhay ang lahat, hindi matamlay.
Ate yours po.
Kaya lang syempre pag nakasikat na si Haring Araw, hindi na masarap kumain ng sopas ito mamaya. Mas masarap kasi kumain ng sopas pagka malimag ang panahon, mga kainags, di ba?
Okay, $16 lang po yung cap mga sis, ha?
Ano? Ayan, oh. So ito yung bangus natin, nandiyan pa.
$16 lang.
Tinuto natin, medyo matigas pa.
Okay, $16 lang po.
Oh, ayan, oh. Nako naman talaga.
Girl, ma'am, pahinga ko ng
Kiss niya.
$16 lang po yung cap, 16.
Bango. Tara, isa dito. Baka maistorbo natin si Mahal na Reyna. Nakakatuwa lang tayo dahil masikat ang araw.
$16 lang po.
Ito nga pala yung sasahog natin sa sopas, no, mga kainags, oh. Naku, na ano na ni Mahal na Reyna. Meron ano yan, meron chicken breast to, chicken breast, oh. Tapos sinaluan niya ng, ayun, oh. Chicken na thigh. Yan. Ano?
Chicken leg.
Chicken leg. O, thigh and leg, pareho lang yun. Magkadugtong eh. Tapos merong itlog yan. Oh. Naku po, napakasarap mga kainags, ano? Talaga namang hindi pa naluto ni Mahal na Reyna. Nagugutom na talaga ako.
O, doon na, doon ka na, doon ka na.
O sige, alis tayo dito. <laughs> Nawawala na ako ng pag-asa kanina na sabi ko aaraw. Sabi ko nako. Kita nyo naman, ibang-iba yung araw, no? Pag maaraw ang panahon natin kaysa kaninang maulap, makulimlim, maulan. Pero ngayon tumigil ng ulan mga kainags. At ako, napakasaya natin pati ang ating mga aso. Siyempre maulan, masaya ang ating mga damo, halaman, kung ano-ano pa, masaya. <sighs> Tapos nga pala, bala ko nang gamitin ngayon yung suka, yung pure vinegar na binili natin. Subukan natin sa mga dandalayo na nandoon. Tingnan natin kung effective na yung suka na kino-comment ng ating mga subscribers, viewers. Eto. Eto, putasan natin dito sa gitna. Ito. Testingin natin to. Yan. Ito kasi mga nasa gilid, matitindi ang kapit nito sa mga ano eh. Sa yung ugat niya, no? Yan, subukan natin dito. Ito pa, oh. Kasi pag binunot ko lang to, natatanggal lang yung ano, yung itaas, pero yung ugat niya hindi natatanggal kaya sumisibo lang din. Ayan. Ito. Testingin natin, no. Dito tayo mag-concentrate sa ano, sa mga gilid. Yan. Oh, to, ang dami, oh. Yan. Ito. Subukan natin to, ayan, ah. Ito pa. Ito makakapal to eh. Makakapal, malalago, oh. Nako. Yung pinakapuso niya yung lagyan natin, ano. Sana effective. Ito pa, oh. Tingnan natin, mabubunot natin to. Yun, bunot naman natin. Oh, yung iba kasi natatanggal lang, yun, nandun pa yung ugat, eh, no? Yan ang lagyan natin, oh. Ito, mabunot kaya. Yun, tanggal, oh. Yan, pero ito mga to, matitigas ang ulo nito, eh. Huh? Lagyan natin yan. Yan. Ito, yun. Ito yung mga nabunot natin.
Yan. To. Tanggal lang. Anyway, nagbunot na rin tayo ng mga damo dito. To. Lagay natin dyan. Ito, to. Tanggalin na natin to. Yan. Pag maliliit pa, madali pang bunutin. Ano? Kasi yung ugat nila hindi pa ganun kakapit. Pag lumaki na, yun, malalaki na rin yung ugat. Ito, matigas to. Ah, tingnan natin ha. Ayun, natanggal natin. Buti naman. Lagay lang natin dyan. Ito. Sana sumama yung ugat. Yan, tingnan nyo yung ugat mga kainags. Ang haba, grabe oh. Oh, kita nyo yung ugat, no? Ganyan ang ugat niyan. Ganyan kahaba. Swerte natin, nahugot natin. Ito. Ito sana sumama rin, ano. Yun, sumama oh. Kita niyo yung ugat ng haba, ano. Isang dangkal, ano yan, siguro 12 inches, isang ruler yung ugat niyan, mga kainags, oh. Haba niya, no. Kita mo? Ito matinik to eh. Yan ito. Yun, nabunot. Buti naman. Lagay lang natin dyan. Ito. Wala. Wala. Hindi sumama yung ugat. Yan. Oh, sumama kahit pa paano. Ito. Sana sumama yung ugat. Nako, hindi naputol. Naputol. O, bisitahin natin si Mahal na Reyna rito. Nako, ito na mga kainags. Nako po, Panginoon. At ito, hinimay-himay niya na yung chicken. Ito na, hindi ko alam kung anong gagawin niya rito. At yan na yon. Nako, ang bango ma. Sa labas pa lang, naaamoy ko na. Ayan mga kainags, oh. Nako po, Panginoon. Salamat po sa sopas na napakasarap.
Tama-tama na to ngayon sa weather natin.
Ah, yung pala yun. Turon. Ginagawa ni Mahal na Reyna, mga kainags, yung saging na nakita natin doon, ano. Turon pala yun. Tama-tama. Match sa sopas at sa turon at sa, syempre, kapeng mainit. Yan, umuusok-usok sa init.
May idea kayo, extra small siya, extra small.
Ah, dumidilim na naman. Haluin natin to, baka dumikit yung mga pasta doon sa ilalim ng, tsaka yung ano yun, no? Manok. Tsaka mo naman, ah. Ang daming gulay. Wow, okay to. Ah. Tikman ko na, ma.
Tikman mo nga.
Tikman na natin mga kainags. Pinapatikman na sa atin ng Mahal na Reyna, no? Yan ang gusto ko, yung mga tikiman eh. Tikim-tikim. Nak. Tikim lang, tikim lang. Yan. Tikim lang mga kainags, ano? Pero syempre, damihan na natin. Yan.
Tikman mo muna kung anong lasa.
May celery. Sige, bawasan mo yung celery ko dyan.
May sabaw, hindi pa gutom yung laman mo.
Ha? Yan, tikman natin, syempre. Tikman natin, syempre. Sabaw daw muna tikman eh.
Okay naman, okay sa akin.
Yung lasa.
Okay lang.
Alat.
Sakto yung alat sa akin, ha. Ayoko na maalat. Iniwasan natin. Ayoko rin matamis. Yan.
Patayin ko na.
Sige, patay mo na.
Ang overcook na baga.
Naku, yung hotdog, bawal sa akin. Ang daming bawal. Pero masarap. Tanggalin na lang natin yung mga hotdog.
Yung hotdog, kinuha mo lahat yung hotdog eh.
Hindi, sa mama. Sa dami ng sahog mo kasi nilagay. Nagsisihan pa eh, no? Kasalanan mo, ang daming sahog mong nilagay. Kasalanan pa ni Mahal na Reyna. Sarap.
Yung kanin mo na to, paano to? Niluto mo sunog.
Kamingay.
Sabi ko sa'yo, huwag ka dito magluto sa amin. Sige, sige.
Sayang na, sunog pa. Kasi hindi natin nagamit yung ano natin, rice cooker. Sarap, grabe. Na, sarap, thank you. May kasama pang makapuno. Nako, bawal na naman sa akin to. Tikim lang mga kainags, ano.